Alright. Magandang hapon mga master. So, nine six tayo, mag-aalas sais ng hapon ng gabi. Tayo maglalaot. Yan, kasama ko dalawa, si kumpare ko at yung aking apo. Ayan.
Ano kaya no?
Sabi mo ba, di ba so misa sinubli may
Ayo. Okay na.
Okay na yan.
sa bando?
Hindi ko na.
Ah.
Nilabas mo na?
Oh, hindi, sa, dito na yan sa taas.
Dito sa baba. Ayaw.
Oh, ito meron.
Ah, kala ko na nakakatyan.
Oh. Yeah. Alright guys. Oh, pare, hi to my vlog.
Ay!
Ayan.
Dito kami.
Eh, pero ito.
Ay.
Yeah. <laughs> Hindi makikita yung mayon.
Hey!
Pupunta kami sa dagat. Ah, so, yun guys, uh, set up muna kami ng ilaw. Ang ganda ng ilaw namin, no? Uy, ano yun?
Pwede, pwede yan.
Dito lang.
Pwede yan. Sige, hayaan mo na mahulog.
Ah. Dahil na.
Ang ilaw to. Ay, ang oras mo.
Maurag ang ilaw, oh.
Ikarili muna.
Fish on. Fish on. Uy, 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 malaki yan, malaki. Oho. Oho. Malaki yan. Ayan, oh.
Anda yung ganso.
Hmm, ang laki ng sinamaan ko, ang giraray.
Talakitok lang to.
Mhm.
Yan.
Ah.
Fish on.
Meron.
Meron ka?
Oo. Mapapatakas pa.
Aray ko. Ah.
Mapapatakas ka pa.
Fish on din si pare. Ano yun? Ha? Saan? Oh.
Dara kula daw. Kula uno.
Oh, iba na.
Kula uno.
Hmm.
Oh.
Malaki din.
Fish on.
Yan, fish on na naman.
Fish on.
Matambaka yan.
Oo.
Hmm.
Wala talaga tagasan. Mm. Alon. Alon niya. Uh.
Ano yung isa may iba ka na tao na?
Guwapa. Eh paraw nagkupa sana. Hindi nag-agi siya na, hindi naagihan. Ngayon sana dyan naglimon-limon.
Ipadla?
Oh.
Ngayon sana naglimon-limon dyan. Yan na.
Yan. Ayan. Ah.
Mm.
Oh.
Kasi,
Oh, fish on, mga master. Ayun, tanggal na.
kahit umuulan to.
<laughs> Kahit umuulan. Laban. <laughs> Ako hindi pa. Ngayon sana dyan nag-agi. Gate.
Ha?
Diyan sana nag-agi sa mga daw. Sige, dahil na agi daw.
Fish on mga master. Ihanda ang pang-ipit, master. Yan. Yan o. Oh. Sus. Ay, sus. Nakasuot ng gold yan. <laughs>
Barakula.
Mm. Diba?
Pula pa dyan, guys. Mga ito.
Mm.
Kabuhi. Sige. Yes, lalo.
Mm. Sunod si pare. Hop. Ang pang-ipit. Pang-ipit para tayo tagatanggal. Ayun o. Oh.
Ba tayo yung napaon? Today magpaon.
Mm.
Yun na. Ako ako paot. Sa ilalim. Pasyot sa ilalim.
Mm.
Yan. Yan ang paon.
Subad?
Diba? Iba ba nga ng iba? Ma, ano ko?
Ayaw.
Ano?
Sabi na.
Side.
Ayan o.
Hmm.
Kinain.
Nine.
Hmm.
Iyo.
Barakudan digday.
Iyo. Nine na. Pina terus sa yung maray.
Dahil man ako naputol.
So, sa mo?
Iyo.
Dahil so, ano mo?
Guy na eh.
Pinakalay mo?
Pinakalay ko, sabi ko na. Basta dahil maluyaan.
Siban. One zero. Kasubago ka pa.
One zero.
Uslog.
Bakit? Atuloy boy.
Tulog.
Um, hero.
Peace on mga master. Peace on si paring tayo ay.
Atuloy boy. Tirahin na nindo. Atuloy oh.
Mm-hmm.
One zero. Saan tayo lagi sa dulong?
Mm.
Oh.
Dulong na ano?
La.
Gate.
Iyaw.
Sige na.
Lo, pag pag kinagat ba? Ano ayaw?
Tibulo na ini, boy.
Tibulo daw.
Iyo.
Asa na yan?
Tibulo na ini. Tibulo na ini.
Asa na yan pag nag ano?
Tibulo na ini.
Bigyan ng pera ya.
Ayan.
Tibulo. Up, up.
Op, op.
Lalaban.
Wag. Uy, sarap sana isawsaw yung kamera natin dyan sa ilalim, oh.
Lalaban. Nalaban.
May camera daw.
Mm-hmm. Ha?
Tibulo na ini.
Sawsaw sa ilalim ba? Para makita.
Tibulo na yan. <laughs> Ayan na. Nalaban. Huwag ka lang mapunit. Up, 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 up.
Master.
Huwag na. Malapit ka na. Oo, oh, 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 malapit ka na. Tibulo na ini.
Tibulo daw.
Iyo. Tibulo na ini, buboy.
Asa na eh?
Tibul. Uh, ayun na na, oh. Tibulo yan. Tibulo na yan. Up, up.
Op, op, op. Ayan, op.
Up, nasabay na, sabay.
Ah.
Sabay, ano na, gate.
Mukukuman niya <laughs> ano sa kuya.
Iyo. Yung ano mo.
Sa akin?
Oo. Eh, ano mo. Hindi. Luwagan mo. Malaki yan. Dali. Tibulo yan. Tibulo.
Sige na yan.
Tibulo yan.
Ay na.
Oh, sige. Ano, ano mo?
Ah, talaga.
Tibulo yan. Sabi ko na nga ba eh.
Oh.
Oh, angat na kagad, angat!
Oh, ah. Agad! Ay, tibulo kami!
<laughs> Nadali na siya.
Sabi ko na eh. Ipitin mo na yan.
Oh, talaga.
<laughs>
Masa din na tibulo.
Ay, tibulo.
Kunting-kunti lang, oh.
Sabi ko tibulo na to eh. Uh, pasok ka dito sa loob.
Mm. Ayan mga master, doon ka na sa loob.
<laughs> Ay, tibulo na kami.
Mm. Hmm.
Sabi ko na, gate.
Yata may balat eh.
Kala na rin ako eh.
Ha?
Eh, ano mo nagigate? Ilaog-laog mo pag ano,
Ah.
Hmm.
ipit. Ano hindi magtulog.
Huwag mo itaas.
Parang ito yung sumumbog ah.
Eh, sumumbong.
Oop.
Yan. Mm. Oko, oo nga ni. Di.
Ano yung lugar din?
Mm, peace out.
Hmm, dada ko lang ini.
Mm-hmm. Dracula. Oh, nadala na naman. <laughs>
Nagrarek.
Nakabuhay.
Nagrarek. Malaki. Nagrarek. Malaki.
Bro.
Ang kwaw.
Uy! Ang laki, laki.
Ang kwaw.
Ha?
Wow.
Ang kuwa, laki oh.
Ay.
Dara sa imo. Alat, alat, alat. Ah.
Dala yun sa akin ah.
Dala sa'yo.
Hmm.
Sa'yo to pare.
Oh.
Lang.
Nalaglag yung pain.
Up. Alat, alat, alat. Isa ini.
Sige, sige. Sa
Para di makabuhay.
Kasi ang nipis ng ano ito eh, panga.
hmm.
Bunganga.
Ano lang yan, Law? Madali mapunit.
Hmm.
Kaya nga eh.
Sige. Pasok ko lang dyan. Tapos banda mo dito yung isda para di kumalaglag hindi dyan sa nylon mo.
Meron pa, Law?
Meron. Nag oh, yun na. Oh.
Sa day?
Iyo.
Oh, sige.
Ito na yo. Git, buhay git.
Sige.
Oh, git. Ito na ka ano. Oh.
Asan ba dito, Law? Mas galing dito?
Hindi, yung puti, yung puti.
Kunin mo na, Law, yung ano.
Oh, eh, hulog ko dito.
Yo. Hindi.
Day, may banit dito?
Andyan sa ano, sa, dito, dito, dito.
Ano no naki ano tubig.
Ha?
Ano mo sa tubig?
Nandito?
Andyan, andyan.
Not lang.
Tibulo yan, tibulo.
Puta.
Nawala na naman.
Nawara siya na.
Itim na.
Hmm. Hindi na eh. Hmm, ano na ito. Bago makilig na.
Oh, nandiyan na.
Oh. Hmm. Fish on na oh.
Ha?
Oh, puta. Hindi na niya idot buwan.
Ay, yo.
<laughs> Iyo. Hala. Kinarga na.
Diyan na sa paon.
Ulan.
Ha?
Bigay mo na pare. Kain.
Fish on mga master.
Oh, mayroon ka rin. Oh, oh.
Meron yan oh. <laughs>
Sige. Ali.
Ayan mga master oh.
Diyan na sa paon.
Arot, gibinaan. Dai pa.
Ang pa, pain lo. Yan.
Dalawa to. Ala. Sige, lagay mo yan. Ano?
Ano? Iyo niya on. Relax. Ako pa. Subat.
Meron.
Daraku, darakula boy. Ayan ha. Peace. Ay, buli ni na niya. Patay na ho.
Ay.
Auto na.
Ayan. Peace on. Shout out mga master. Ayan, shout out kay Master Sadik mo ako.
Ha?
Dakula.
Kuya Ednovio O F W Vlogs. Ayan, shout out sa inyo.
Tagilid.
Sa mga vlogger dyan, Saudi Arabia, Philippines, Palawan.
Ha? Yeah.
Uy. Uy.
Lumalaban.
Uy, lumalaban. Ibig sabihin, Kabir, Kabir, samak, Kabir. Uy! Kabir, samak, Kabir.
Kabir.
Kabir, Kabir.
Malaking kabirya.
Hmm. Arkas na kabuhi kuya sa bago.
Hmm?
Wala na.
Ay.
Sabi niyo hindi na. Tuloy mo sa akin. Oh, tambong.
Hmm?
Tambong.
Ano?
Tambong.
Kaso ba nung nilap?
Pwede. Uh,
Hmm.
sap-sap. Kung tawagin.
Hmm.
Kahit umuulan yan.
Fish on.
Ah.
Fish on mga master, kahit maulan. Tuloy ang laban.
Hmm?
Uy!
Wala.